Yan, magandang araw, kids. Yan, last time, we talk about dun sa mga legend or mga pananla na makikita natin sa mapa. Ngayon naman, pag-aralan natin yung mga nakikita natin mula sa bahay patungo sa paaralan. Ayan, o yung mga nakikita natin sa paligid natin. Okay. Iba't ibang sasakyan o transportasyon ang makikita mula sa bahay patungo sa paaralan. May mga sasakyang panlupa na makikita, may mga pantubig na nakikita, at mga panghimpapawid. Ayan, kung pupunta tayo papunta sa paaralan, maaaring may nakikita tayong mga sasakyang panlupa, di ba? Or mga kung ano-ano pa na makikita natin. Ang mga sasakyang panlupa ay ang bus, kotse, jeep, taxi, tren, bisikleta at tricycle. Yan. Sino ba nakasakay na ng bus sa inyo? Ng tren? Ng taxi? Ng jeep? Ng kotse? Ng trike? Ng bisikleta? Okay. Lahat ng yan ay ginagamit na transportasyon na madalas sa atin ay gumagamit tayo ng tricycle papunta ng ating paaralan. Yung iba naman siguro nagkokotse, yung iba nagji-jeep, yung iba nag, uh, babike. Pero kapag yung mga mami at daddy natin na pumapasok naman sa kanilang mga opisina, maaring nakakotse sila or sumasakay ng bus, tapos sumasakay sila ng tren or sumasakay sila ng taxi. Yan. Kabilang sa mga kabilang naman sa mga sasakyang pantubig ay barko, bangka, speedboat at submarine. Yan, bangka, barko, speedboat, submarine. Ayan. So ito naman, madalas nakikita ng mga bata na papunta sa paaralan kung sila ay nasa baybayin, no? Merong mga, meron tayong mga mag-aaral o hindi naman sa ating school, pero merong mga bata na nag-aaral na malapit sa dagat o malapit sa ilog at, ba- at bago sila makarating sa kanilang uh, paaralan, sila ay sumasakay muna ng maaaring bangka, no? Hindi naman barko, maaaring bangka o yung itong uh, speedboat, ayan, na ginagamit para makapunta sa kanilang paaralan or sa kabilang uh, bayan, no? Dahil ang sasakyan, wala, walang jeep sa kanila or tricycle dahil nga napapalibutan sila ng tubig, ito yung ginagamit nila. Pero sa kanilang paglalakbay uh, sa tubig, maaaring nakakita sila ng bangka, ng barko, oh, ayan. Pero yan yung mga sasakyang pang dagat natin. Okay. Ang mga sasakyang panghimpapawid naman ay ang eroplano, helicopter, at helicopter. Ayan. So, sino na ba nakasakay sa inyo ng airplane at saka ng helicopter? Ayan. Maaring kapag pumapasok tayo sa paaralan, pag tumingin tayo sa himpapawid, maaring nakakakita tayo ng eroplano at ng helicopter. Mahalaga ang iba't ibang uri ng mga sasakyan upang mapabilis ang paglalakbay ng mga tao sa papunta sa kanilang pupuntahan. Guma- gumagamit ng sasakyan ang mga tao kapag may pinupuntahang malalayong lugar. Magamit din tayo ng sasakyan tuwing papasok sa paaralan. Yung iba sa atin, marahil naglalakad kasi malapit lang dito sa ating paaralan, pero yung iba sa atin, pag pupunta ng school, maaaring naka-tricycle, maaaring naka-e-bike, maaaring nakakotse. So, gumagamit yung mga ilan sa atin na ng kanilang sasakyan, no? Or ng mga sasakyan transportasyon, lalo na ngayon, mainit. Um, kailangan natin sumakay kasi mas mahirap pag maglakad dahil magpaspa, magpagpapawisan tayo. Maari nang maglakad kapag malapit ang pupuntahan. Paa ang ginagamit natin sa paglalakad. Makatitipid sa pamasahe ang at gasolina ang mga may-ari ng sasakyan kapag naglalakad, lalo na pag malapit. Makatutulong din sila sa pagbawas ng traffic. Ang paglalakad ay isang uri ng exercise. Ito ay maganda sa katawan.
Kailangan ang pag-iingat kapag nagbabiyahe at naglalakad patungo sa paaralan upang maiwasan ang disgrasya. Ayan, kapag nagta-tricycle, no, o gumagamit tayo ng sasakyan, uh, o kaya nakamotor, di ba? Maingat nang nag-drive yung ating mga driver o yung ating mga magulang papunta sa, sa klase or papunta sa school. Doon naman sa mga naglalakad, ano yung dapat gawin? Dapat laging nakatingin sa nilalakaran kasi maaaring may mga parating na sasakyan o maaaring may mabangga tayong mga bagay na pag hindi tayo tumitingin ng maayos sa nilalakaran natin. Ayan. So, ilan lang yan sa mga nakikita natin patungo sa paaralan, mula sa bahay patungo sa paaralan. Ah, yan yung mga ilang mga sasakyang pang ah, hipapawid, sasakyang pantubig at sasakyang ah, panlupa na ginagamit natin tuwing tayo ay aalis. At uh, marami pa tayong nakikita sa ating uh, paglalakbay, no? Hindi lang patungo sa paaralan. Siyempre, nakakita tayo ng mga kabahayan, ng mga building, ng mga mall, ng mga puno. Ayan. Yan yung mga ilan sa mga bagay na nakikita natin sa ating paaralan. Yan, alam ko na nakikita nyo yun at uh, naoobserbahan nyo yun tuwing papasok kayo sa paaralan. Kasi, siyempre, bukod sa may mata tayo, alam ko nakikita, tinitingnan nyo yung bawat paligid nyo. Mas maganda na nagiging mapagmasid kayo sa inyong mga lugar dahil kung alam nyo ang patungo sa paaralan, alam nyo rin ang patungo ng inyong bahay. Ayan. So, yan muna yung pag-aaral natin. At uh, sa ating activity ngayong araw na ito, gawin nyo yung chap, uh, gawin nyo yung page four sa A P Grade one. Ayan. Page four. At uh, on sa ating pagkikita sa Wednesday, check-checkan naman natin yung inyong mga ginawa. Ayan. So, yun muna sa araw na ito. Pagpatuloy natin sa susunod na araw yung ating pag-aaral. Ayan, malapit nang matapos yung A P natin kasi malapit na rin naman tayong mag-exam at uh, konti na lang at uh, mag-exam na tayo. Kaya yung mga pinag-aaralan natin, tandaan natin. Ayan yung mga ginagawa natin sa A P. Okay, maraming maraming salamat at magkita muli tayo. Paalam!